Yan guys, kumusta kayong lahat? Ay ibaba tayong transmission ngayong araw. Bali, ito ang unit. Yan guys, no, Canter 4M50. Ayan. Ang issue nito is yung kambyo. Ayaw tumakbo. <clears throat> Ayan, papakita ko sa inyo. Nakakambyo ito kahit hindi naapakan yung clutch. Yan guys. Ayan, tingnan nyo, di ako apak ng clutch. Ikakambyo ko ito. Ayan, ayan yung pako sa taas. Ayan, oh. Ayan, pumapasok siya, oh. Pero hindi siya tumatakbo. Ayan. Ayan guys, oh. Hindi siya tumatakbo. Pumapasok lang siya. Kaya ibababa natin yung transmission nito. Titingnan natin yung mga lining niya, kung ano nangyari. Kadalasan ito lining. Pag ganito ang ano, nagiging smoother siya. Kung familiar kayo ng mga smoother Isuzu, yan, kahit walang clutch na ikakambyo. Yan. Baba natin yung transmission. Yan mga boss, dito tayo sa ilalim. Una natin tatanggalin itong ano niya sa handbrake. Tapos yung mga harness sa wirings, tatanggalin natin yan. Saka yan sa palibot ng bell housing. Yan. Yung mga bolt na 14.
Wala ka nang mas maliit eh.
Paikot, tanggalin natin para mababa natin yung transmission.
Wala ka nang mas maliit. O kaya videoin mo.
Okay. Sa wakas, nababa na rin natin ang transmission. Ayan. Tanggalin na natin ng tuluyan yung lining. Iusog muna natin. Yan mga bossing, sa wakas, natanggal na natin yung lining. Ayan ang ano nangyari sa lining niya, oh. Kaya nakakambyo siya kahit hindi nakaapak ng clutch. Putol. Ayan. Release bearing. Papalitan na rin natin. Tapos yan ang pilot bearing din, oh. Nawasak. Tapos ito rin, palitan na rin yata. <laughs> Yan ang driver nito.
Ako po ang pinakapoging driver ng PRC.
Yan.
Dapat na rin mapalitan.
Okay. Bili muna kami ng pyesa. Yan po ang parts na papalitan natin.
Oo ba, may tubig? Habang may tubig pa.
Ito. Lining. Ito, release bearing. Palitan na rin natin to. Tapos yung pressure plate, may tama. Ayan, malalim na yung ano niya. Palitan na rin. Saka itong bearing na to.
Ayos.
A few moments later.
Yan, at ito na po, may nakuha tayong pisa. Kompleto na po siya. Yan, bagong lining. Ayan, bagong pressure plate. Saka mga bearing. Pilot saka release bearing. Yan. Yun, nilinisan na rin yung transmission natin kasi maraming dumi. Ayun. Buti masipag yung driver nito. Tinulungan tayo. Shout out sa'yo, pare ko.
Oo ah!
Yan, linisan na rin natin yun kasi madumi. Okay. Yan, ikabit na natin yung flywheel mga bossing. Unahin muna natin to. Hindi ko na ipapakita paano to ikabit kasi wala akong taga-video. Madali lang naman to ikabit eh. Flywheel, tapos yung mga clutch lining at pressure plate susunod. Okay. Pasensya na, hindi ko mapakita. Ayan, naikabit na natin yung flywheel. Next natin ikabit ito na. Ayan. Ang pagkabit nito ay pag ganun. Iumbok dito sa ilalim niya. Yun, pag ganun. Ayun. Ay, kabit natin dito. Yan, kailangan natin sentruhin to, itong lining. Dapat nakasentro yan dyan sa may pilot guide, pilot bearing. Yan. Dahil canter naman ito, pwede naman itong kapain dito, bawat gilid. Yan. Kasi flat yung flywheel nito. Kaya pwedeng kapain lang.
Andito pala hinahanap ko.
Okay. Yan, napiting na natin yung lining mga bossing. Yan, kung napapansin nyo, yan, sentro-sentro yan, no. Kasi pag hindi nyo ma-sentro tong butas na yan, mahirap kayo magpasok ng transmission. Ayan, kailangan masintro-sentro yan. Ayos. Yan, dito na naman tayo sa release bearing. Yan, bago nyo ikabit tong release bearing, grasahan nyo dito sa loob. Pati dito. Para hindi mag-stack up. Yan. Hindi kinalkal ng pare ko yung ano niya. Sabi niya malinis na daw, oh. Ang dami pa palang bulitas, oh. <laughs> Talaga si pare ko, ah. Ay, inip na kakantay, eh. Yan. Talagang linisan natin to para hindi na magtagal din yung buhay ng clutch component. Kasi pag manubin to, papasok to sa ano, wala.
Yan, all goods na. Ready to salpak na to. Yan, yan lang magkabit ng release bearing nito. Dalawang clip lang to. Taas at saka dito sa baba. Yan. I-clip lang yan, ganun. Pasok, tapos ganyan, simple lang. Tara na. Kabit na natin. As usual, di ko pa rin mapakita sa inyo paano ikabit. Kasi yung kasama ko, nantok na, napagod na daw siya. Okay. Yan guys, nasampa na yung transmission. Ang kulang na lang ay yung handbrake at saka propeller. At matis drive na natin. Yan, tapos na guys. Testing na lang. Testing natin. Nakabit na yung battery?
Yes!
Good. Ay.
May kalso pa yan, ha?
Wala ka talaga.
Tulungan si Kuya Alex magligpit.
Sabi mo okay na, wala ka talaga. Wala, oh, tinan mo, paling.
Sabi ko naka-neutral yan ang inano ko.
<laughs> Ayan na mga busing, pasensya na kanina, hindi na sintro. Yan, in-adjust natin sa ilalim para maging diretso yung neutral. Kanina nakayuko, naka-neutral, hindi na maikambyo sa segunda kasi bumubangga dito. Yes, testing natin. Start. Subukan natin yung kambyo na hindi nakaapak. Kung papasok pa rin ba. Ayaw na, ayaw. Apak natin. Kambyo. Yun, pasok. Ayos. Subukan natin patakbuhin. Yun. Ayos. Ayos. Reverse. Okay. Segunda. Pasok. Ayos. Thank you for watching.